Ang pagbabalik ng anak na mayaman, isang kwento sa Pilipinas. Sa siksikang lungsod ng Maynila, na nahumaling sa kanyang magulong mga kalye at mabungang mga barangay, may namumuhay na mayamang negosyante na nagngangalang Don Rafael. Siya ay kilala sa malayo at malapit sa kanyang matagumpay na mga negosyo at ang kanyang malawak na hasyenda sa kanayunan ng Batangas. May dalawang anak si Don Rafael, si Miguel, ang panganay, at si Juan, ang bunso. Si Juan ay isang masiglang binatang puno ng mga pangarap at ambisyon. Gayunpaman, siya ay nagsawa na sa mahigpit na tradisyon ng kanyang pamilya at nagnanais ng kalayaan. Isang araw, lumapit siya sa kanyang ama, ipinahayag ang kanyang pagnanais na kunin ang kanyang mana ng maaga upang maaari niyang tuklasin ang mundo sa labas ng kanilang ari-arian. Sa pag-aatubiling, hinati ni Don Rafael ang kanyang kayamanan sa kanyang dalawang anak. Tinanggap ni Juan ang kanyang bahagi, at walang sinayang na oras na iniwan ang kanyang pamilya. Lumakbay siya sa siksikang mga kalye ng Maynila, pinapasan ang kasiyahan ng buhay sa lungsod kasama ang mga bagong kaibigan. Ang kanyang mga araw ay puno ng kasayahan at pagsasaya, ngunit habang lumilipas ang panahon, ang kanyang yaman ay unti-unting bumabawas, at siya ay natagpuang walang-wala. Samantala, si Miguel ay nanatiling masunurin, namamahala sa mga gawain ng pamilya at nag-aalaga sa hasyenda. Nakatutok siya ng may pangamba habang ang mga balita tungkol sa mapanganib na pamumuhay ni Juan ay umabot sa kanya. Madalas na nagtataka si Miguel sa kalagayan ng kanyang kapatid, ngunit nanatiling matatag sa kanyang mga responsibilidad. Nagdaan ang mga taon, at dumami lamang ang mga sakuna ni Juan. Natagpuan niyang walang tirahan at nagugutom, nangangarap ng kaginhawahan ng kanilang tahanan. Walang ibang naiwan, kaya't nagpasya si Juan na bumalik sa Batangas, naghahanap ng kapatawaran at pagbabago. Sa paglalakbay ni Juan pabalik sa kanyang bayang sinilangan, inuulit-ulit niya ang paumanhin na ibibigay niya sa kanyang ama at kapatid. Ang kanyang puso ay mabigat sa hiya at pagsisisi, ngunit nagtitiwala siya sa pagkakaroon ng pagkakasundo. Sa kanyang pagbalik, nagulat si Juan na makita ang kanyang ama na naghihintay sa kanya sa gate ng kanilang hasyenda. Niyakap ni Don Rafael ang kanyang anak na may luha ng kagalakan, nag-aanyaya sa kanya na bumalik sa piling ng pamilya. Niyakap din ni Miguel ang kanyang kapatid, ang kanyang matinding anyo ay lumiliit sa init ng kapatawaran. Magkakasama, ipinagdiwang ng pamilya ang pagbabalik ni Juan sa isang malaking kapistahan, inimbitahan ang mga kapitbahay, mga kaibigan upang makibahagi sa kanilang kasiyahan. Habang sila ay nagtitipon sa paligid ng mesa, nagsalita si Don Rafael tungkol sa kahalagahan ng pag-ibig, kapatawaran, at pangalawang pagkakataon.
Mula noon, itinalaga ni Juan ang kanyang sarili sa kanyang pamilya at sa kanilang pamana. Nagtrabaho siya kasama si Miguel, pinaparangalan ang mga aral na natutunan mula sa kanyang panahon sa layo. At bagamat nanatili ang mga sugat ng kanyang nakaraan, sila ay nagsilbing paalala ng kapangyarihan ng pagbabago at ang hindi mababalewala na mga pagsasama ng pamilya. Sa puso ng Pilipinas, sa gitna ng mga kumikislap na mga puno ng niyog at ng mahinahong ingay ng mga tipaklong, ang kwento ng anak na mayaman na nagbalik sa buhay ay kwento ng kapatawaran, pagbabago, at ang patuloy na pag-ibig ng pamilya.